pwede ko yan. Hindi ko pwedeng i-public yan. Kita mo naman itsura ng anak ko, di ba? Ang gwapo-gwapo niyan. Tsaka, dyan na halos tumas yung kuryente namin, kaka-aircon. Oh, kita mo naman resulta, makinis. Tapos ipapublic ko, okay ka lang. Anda? Pa? Patulog ako, may PM ng tita mo. Pagka dumating ang sabihin, wala ako ah. Kuya? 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 Sobrang mo naman. Utang mo naman kasi yan. Dapat pa na, na ako na natulog. pag pa nangungulit to eh. Pasok po. O, oh, kuya. O, oh, ito. O. Oh. O, kanina pa ako nag-chat sa'yo ah. Tinatawagan din kita. Pus, pa pasensya na na. Nakatulog kasi ako. Sabi ko nga kay Amanda, if ever na darating, gagisingin ako. Anak, hmm, sige. Ano ko ba ate? Buka mo na. Uh -uh. Eh, ano ba atin tol? Hindi ko pa nababasa ibang PM eh. Eh, mahiram sana ako sa'yo, kuya eh. Chat ako sa'yo, sinabi ko naman na eh, i-enroll ko kasi itong bunso ko eh. Eh, nga tol eh. Kung nabasa ko, sana nasagot ka talagot para hindi ka na pumunta eh. Tol, wala pang padala si Mises eh. Oh, wala pang padala? Aba, katapusan na. Ba't wala pang padala? Kasi naman yun, di ba? Dati-dati, nagpapadala yun every katapusan. Oh, wala pa. Eh, nag -ano nga, medyo nagka-problema na ng onti siguro. Tsaka, ito yung mag-enroll. Oo, yan. Yung buso ko, kuya. Eh, alam mo naman, di ba? Yung mga kumari ko, lahat sila. Nang ano nila, naka-enroll doon sa private. Siyempre, pati yung akin. Patuli ba ako? Di tuli. ah uh, ito, suggest lang naman. Baka, Pwede maganap ka muna ng other option na yung kakayanin mo lang muna. Madami naman public dyan, Tuli. Wala naman bayad yung ganun. Ay! Hindi pwede, kuya. Hindi ko pwedeng i-public yan. Kita mo naman itsura ng anak ko, di ba? Ang gwapo-gwapo niyan. Tsaka, dyan na halos yung kuryente namin, kaka-aircon. Oh. Kita mo naman resulta, makinis. Tapos ipapublic ko, okay ka lang. Eh, hindi. Kaya akin lang naman. Wala naman sigurong problema ganun. Wala naman yan sa Public or private eh, yung turo tsaka yung kung paano mo rin tuturuan yung anak mo, yung nabasahan dyan. Ay hindi kuya, magkaiba ang turo sa public tsaka sa private no. Kaya tsaka sa private kasi, mas syempre, alaga yung mga bata, mas titignan. O eh pag sa public, ganyan-ganyan lang yan. Hindi naman. kung naman, ba't naman si Amanda, kita mo? Eh iba kasi yan kuya, ibang generation yan. Tsaka huwag mo na kung ano-ano yun, -ano, eh. kung i-public o i-private yung anak ko. Hindi eh. ko nga gustong i-enroll yan eh. Tsaka alam mo naman, di ba yung mga ibang kamag-anak natin dyan? Pag nilang nag ininul ko sa public niya, sasabihin na naman yan, oh, wala ka na atang pera. Kasi dyan mo na ininul yung anak mo. Ang ganun, kuya. Itik hey, take it a toll. Ba't parang laging, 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 mo reference yung mga kamag-anak natin hindi mo kasundo? Mas lang pa kayo sa buong Importante, makapag-aral yung anak mo kaysa napipilita ka na ganyan. Ay, aba, kuya. Kung ikaw, mapayag ka na, i down ka na lang nila. Ako, hindi, no. Kahit walang wala ako, hindi pwede, kuya. Pwede yan. Kaya nga ako nanghihiram sa'yo eh. Kaya sige na, mo na ako. Eh, akin lang naman, okay sana gumasos ka sa estudyante mo pag college, ganun. Pag ganyan kasi hindi pa practical yung tol, practical mo na dapat. Eh, kami nga, oh, tinan mo, OFW oh, na niyan hindi ko nga pinaprivate yan. Wala naman sa ganun yan, tol, eh. Pag hindi kaya, eh, discarte mo na sa iba na mas, ma mas mura muna ng yung school kaysa yung eh, ka ng ganyan. Papalipit-palipit ka sa kakautang naman, kuya. dami mo naman sinasabi. Magpapahiram ka lang naman eh. Kung hindi ka magpapahiram, edi eh, di, wala ka lang maraming sinasabi. Hindi hey, lang alanganin eh. Pag pinahiram ko siya ng hawak ko dyan, kami naman maaalanganin ng pamangkin mo rin? Sige naman, gagawin ko naman ang paraan, kuya. Babalik ko din. Sige na, para mainul ko na ito. May malit pa ako dun ni Eh, hey, Tol, pasensya muna ngayon. yun. Yun nga, suggestion ko sa'yo. Best suggestion ko sa'yo. I-ano mo muna, i-public mo muna. Huwag mo naisipin yung mga kamag-anak mo ba naman? Hindi naman yun ang batayan niya yun. Kaya naman doon. Gawin do? ba, ba naman? Kuya naman, ang dami-dami mo naman sinasabi. Hindi ka naman pala magpapahiram eh. Eh ano mo na kasi, ano ba magpapahiram ka ba? Hindi. Wala nga to. lalangani nga. Kasi nga, kami may ipit ng pamangin. Sige, so, ano ba yan? Wala ka naman palang yan. Ano, tas idadamay mo pa yung anak ko. Eh, gusto, gusto kong i-private eh. Bakit ba? Kung wala kang papahiram. Eh, di lang ka naman dapat sinasabi ganyan. Ika na nga, Kusma! Panahon ngayon, eh, you no? Know? Kasi sila pa yung nangunguto, sila pa yung matapang, eh. Huh? Buhay. Pa? Oh? Ba't ganun po si tita? Ang si tita mo na yan. Ugali niya. Alam mo kasi yan. Toxic yan, eh. Feeling niya, lahat ng post ng ibang kamag-anak namin para sa kanya. Feeling niya, kailangan niya lagi maapekto sa mga post ng mga kamag-anak namin. Hindi niya kasundo. Tingnan mo. Oh, yung trabaho ng tito mo, di ba? Di deliver deliver lang sa motor. Di naman lagi malakas yun, lalo ngayon nagtatagulan. Masuunahin niya yung buhok niya. Kesa doon sa talagang tamang gagawin nila o oh, dapat nilang kailangan sa bahay. Ganyan, tita mo na yan. Eh, di ba, Papo, may utang pa po yun sa inyo? Yun na nga, anak. Hindi ko na nga sinabi sa mama mo na yung nakaraang utang niya, hindi nga binayaran. Pinalabas ko na nga lang sa nanay mo na nagbayad na. Ngayon, nung nalaman niya, bah, utang na naman niya yun. Kaya nga hindi ko sinasagot niya ilang araw niya. Eh. Ito pa isa, no? Ito pa mahirap, eh. May mga taong ganyan talaga, eh. Hindi naman sa pag, ano, mas marangal pa rin yung utang ka kaysa mang-scam ka. Mas so, okay pa rin na option mo sa buhay yung mangutang, magbakasakali. Pero depende sa pangangailangan. Tita mo kasi, ang hilig pa niya, no? Yung kukuha ng hulugan, tapos magpo-post ng blessing. Ngayon, after ng no post ng blessing, sa baba may pinapatamaan. Napaka-toxic. Tapos nung nilusog naman niya nung nakaraan ng kaawin niya, takot! Takot! Natamimi! mapapahamak pa yung tito mo sa ginawa niya. Ay, anak ko. Para sa akin kasi, anak. Oo, minsan blessing yung may nagpa-utang sa'yo kasi nga, grabe yung pangangailangan mo. Pero yung gano'ng pangangailangan. Kasi, kasi lang, anak. Parang yabang na talaga. Real talking ko na lang talaga, no? Ayaw ko na siyang barahin na kasi, eh. Magkakataasan lang kami ng boses niya. Ganyan, ganyan niya siya. Unting push. Unting gamit. Magkaroon ng air fryer. Dahil nag-push yung kumari niya. May air fryer din siya magpo-post na bagong ribbon yung kumare niya, magpo-post din siya. Pero yung ngayon, parang pag tinignan mo siya sa Facebook, alam mo, napakaraming pera. Tinan mo, gali, di ba? Siya pa galit. Di ba? Hmm? Ngayon, yeah, manood ka na ito. Talaga, may mga taong toxic. Kaya lalong lumulubog yung buhay kasi laging nakadepende sa ibang tao yung kung ano yung dapat niyang gawin. Laging reference yung sasabihin ng ibang tao. Lagi na sa pawan level. Hindi na siya umalis dyan. sa sapawan level. Mara yung kapatid ko na yan, no? Oh. Patawarin na lang ako ng Diyos minsan. Hindi na. Ngayon natin yan. Hindi ko pwede nahiran, eh. Kaysa tayo mawalan.